Pasok na ako.
Pangit. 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 Bye-bye, pangit.
Ay, ay, ay!
Di.
It's time to sundo again sa aming sanggol. Hapon na. Kasi ano, late na siya magpapasundo kasi ano ba yun? Practice sila ng tinikling. So ngayon, papunta na tayo na para magsundo. So hindi na rin ako nakapag-video-video kanina. Alam mo yun, may mga araw na wala tayo sa mood. Yan, stress. Maraming problema iniisip. Mainit pero hindi maalinsangan. Okay na to. Kasi yung sobrang hindi lang init na araw, pati ulo ko maputok sa init. Ang hirap maging magulang, ano? Hindi gusto mo mag-quit. Pero hindi pwede. Gusto mo mapagod, pero hindi pwede. Ang sarap ng buhay ng nag-aaral lang. Pag magulang ka na kasi, ang dami ng problema, non-stop na, walang tigil. Hindi mo pa nga natatapos yung isa, meron na naman panibagong problema. But it's okay para sa mga anak. Kaya yan. Kaya sana yung mga nag-aaral ngayon, gusto sulitin nyo. Ayusin nyo yung pag-aaral nyo. Huwag kayo magmadali mag-asawa. Kasi pag andyan na sa pag-aasawa, ayan na yung problema. Hindi mo aakalain na ganun pala yung magulang natin, ganun pala sila naghihirap, nahihirapan sa buhay, natin lang nahahalata kasi hindi nila pinapakita. Ganun nga talaga sabi ng mga matatanda, hanggat wala ka to sa sitwasyon na yun, hindi mo maiintindihan. Hmm. So, kay bata muna. Hello, kuya. Saan kaya ang sanggol ni mama?
Sige, batang yun dito. Sanggol, sanggol, sanggol. Tara na! Kukunin niya na yung bag niya. Tagal mo naman, sanggol. Saan ka galing? Ba't galing ka dun sa malayo? Saan ka galing? Ba't galing ka dun sa malayo? Yung saba, kasi baka pumunta mga kaklase ni ate. Hmm, baby ko to yung mahal-mahal ko. Hiram na lang tayo kay mami nung ano. Kasi meron yata silang pink o pula. Pwede na yun, no? Kahit pula. Na?
Oo.
Sanggol sa gulo ko ni mama yan eh.
Oo.
Minom kang gamot bago pumasok? Bakit?
Kalimutan ko.
Ano ba yan, sanggol ko? Minom ng gamot ang baby ni mama. Para hindi magtuloy ang silip. On! Yung silipon ng baby. Mahal-mahal ni mama. Ang baby namin may sipon. Lo, meron pa rin.
Ayan, no.
Kaya nga. Punta tayo ng, bili tayo saging na saba kasi mga klase ni ate baka pumunta sa bahay. Luto tayo turon. Tapos punta din tayo sa Hyper. Bili tayo ng, dito tayo dan. Bili tayo ng, ano ba yun? Kape. Para magagawa tayo ng ano, rice coffee. Ice coffee. Tapos na kami bumili sa Hyper ng kape. Pang ice coffee. Akit naman kami sa taas. Bibili kami ng saging na saba. Pang turon.
O, kuya. Gusto ko kuya po sa may video. Nasa elevator ako eh. Hindi ako ma... Bawal ako lumabas.
Oo nga, dati naman yung
Doon tayo, saging. Tara na. Ano yan? Patingin.
Ayan.
Yan.
Grapes. Um,
Grapes. Masaya na naman ang baby.
<coughs> five hundred
Naka, masaya na naman ang baby. Nakabili na naman ng green. Ano yan?
grapes. Green grapes at red grapes.
Grapes. Mayroon siya, red?
Mm-mm. Sa loob.
Sorry.
Unti lang. Ayun na.
No nga, no. At least tapos na tayo bumili ng saging. Nakabili ka pa ng... Ano ba yan? Ano yung binili mo na? Grapes. Pabalik na. Sa loob na hyper, kukunin na yung mga pinamili. Pauwi na kami. Pauwi na, pauwi na. Yan. Bumili kami, pumalit kami sa palengke. Bumili kami ng tela. Pakita ng baby mo. Tela. Pangbarot saya niya. Kos, ano ba yan? Ano ba? Hindi, mali. Oo nga, barot saya pang costume. Bibili kami ng wrapper kasi pang turon. Ah, ito, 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 ito. Bili tayo. Tatlo po. Pa. Luto kami banana cue para dyan sa babyng maganda. Inom siya ng gamot kasi mayroon siyang sakit na sipon. Ayan, siya lang mag-isa nagiinom ng gamot. Malaki na isang sanggol namin. Sanggol-danggol ni mama yan eh. Kain na siya ng kanyang banana cue puwit ni mama. Ay, sanggol mo. Sanggol mo. Yan, nagluluto kami kasi kulang pa sa kanya yun. Ito. Ito naman ay for me. Banana cue. Mas, mas tipid kasi pag nagluluto lang. Diba? Ano pa, sulit. Busog-lusog pa.
Magkano banana cue ngayon?
Ang stick.
Hmm?
Yan.
Kasi yan, naalala ko yung binili ni Joy noong nakaraan, thirty, tapos sa isang stick, dalawa lang. No? Mahal. Ito lahat lang to, wala pa tong fifty pesos. Marami pa makakain, no? Sanggol-sanggol yan ni mama eh. Tapos na ako magluto ng ano ko, banana cue ko. Tingnan mo kung gaano kaganda yung pagkakaluto ko. Oh, di ba? Nakadikit yung asukal sa saging. So, ayan. Kakain na ako kasi siya naubos niya na yung kanya. Tatahi ako ng baro't saya. Yung, yung bandang palda part. Kasi biglaan, walang makitang gayon na kailangan kulay. So, magtatahi na lang tayo. Kanyang ano, marami na kami nagupit na parte na wala sa isip namin na mag-vlog. Ngayon pa lang ako ulit mag-vlog. Ngayon lang namin na video ha. Nakalimutan hindi pa talaga kami vlog. Do!
Ayan na. Ayan na.
Hindi, hirap kunin na. <laughs> Hirap talaga pag mahaba yung kuko. Maraming hindi madampot.
Ayan na. Ayan na. Kuya Yay.
Nagawa lumapit dito ah. Kasi yung cellphone na inaalalayan ko eh. Urong-urong ka dito unti-unti pag ano. Tama na, tama na, mamaya naman.
Hihihi. Hihihi. Hihihi.
Yan.
Perfect.
Na.
Period.
Yan, tapos na ako mag, tapos na ako maggupit. So, magtatahi naman ako. Hindi ako kagalingan magtahi. Ayan ang kanyang, ayan ang kanyang para sa ulo. Ito ang para sa bewa. Ayan yung para sa dyan, sa ganyan. Tapos yung parang palda. Ayan yung para sa palda. Ayan. Pasensya na sa magulo naming bahay. Naku, busy-busy kami dito sa pagtatahi. Walang time talaga magligpit-ligpit. Kasi bukas na, rush.